Maging totoo tayo. May mga taong nakakakuha ng kapangyarihan, pera at kontrol sa pagbagsak niya. Tignan natin ng mabuti. Sino ang panalo sa politika? Hindi lang basta Pangulo si Duterte. Isa siyang puwersa na yumanig sa hanay ng mga elitismo sa gobyerno. Ibinunyag niya ang katiwalian. Tinawag niya ang mga pangalan ng mga untouchables. Ginawa niya ang mga bagay na kinatatakutan ng karamihan. Kaya siya ay mapanganib. Ngayon na wala na siya, ang mga kalabang politiko na hindi siya matalo sa halalan ay nagsasaya. Ang mga korap na opisyal na napatalsik ay unti-unting bumabalik sa pwesto. Ang mga dinastiyang nawalan ng impluwensya noong panahon niya, sila na ngayon ang nangunguna sa pag-atake sa kanya. Ang tanong, hustisya ba ito o pag-aalis ng banta sa kanilang kapangyarihan? Sino ang panalo? Noong panahon ni Duterte, nawalan ng bilyon-bilyong kita ang mga sindikato ng droga. Natanggal sa pwesto ang mga tiwaling opisyal. Nawalan ng hawak sa mga government deal ang ilang negosyante na may maling motibo. Ngayon, dumadami na ulit ang mga shipment ng droga. Nabubuhay na muli ang mga krimen at sindikato. Nakaupo na ulit ang mga dating makapangyarihang negosyante. Gusto nyo bang maniwalang pag nagkataon lang ang lahat ng ito? At pag-usapan natin ang impluwensya ng banyaga. Hindi natakot si Duterte na tumanggi sa mga kanluraning bansa. Hindi siya yumuko sa mga utos ng dayuhan. Pinalapit niya ang Pilipinas sa mga bagong alyado. Malinaw niyang sinabi, tayo ay isang soberanyang bansa, hindi puppet ng iba. Kaya tanungin mo ang sarili mo, bakit, nga, bakit ngayon na wala na siya, sobrang interesado bigla ang ibang bansa sa katarungan ng Pilipinas? Tahimik sila sa mga war crimes ng ibang leader sa mundo. Pero may panahon sila para litisin ang isang Pilipinong Pangulo? Tanong, karapatang pantao ba ito o kontrol lang? Kasi aminin natin, kapag wala na si Duterte, hindi ang Pilipino ang nakikinabang. Hindi lalong magiging ligtas ang mamamayan kung aalisin ang leader na lumaban para sa batas at kaayusan. Hindi rin mabibigyan ng hustisya ang mga biktima ng droga sa pamamagitan ng pagkulong sa taong sumira sa mga sindikatong nagsamantala sa kanila.
Kaya uulitin ko, sino ba talaga ang nakikinabang? At ang mas mahalaga, anong kapalit? Dahil kung si Duterte ang tinutumba ngayon, bukas sino ang susunod na gustong sumalungat sa sistema? That's hashtag Zandra Says. Sabi nila, tumahimik ka na lang. Ang sabi ko, bakit?